May nagpapabili sa akin, ano, sa subscriber ko.
Paano?
Oh, nagpadala ng 500 eh.
Para sigurado kung di makawala. Kaya nga, dalawa na ako din.
Ah. Sige kuya, may dala ka. Ayos oh. Jackpot.
Kunin mo na magkapatid para magkasama sila.
Oo, kunin mo to.
Mura na 300, double bundle pa yan.
500.
Nilidya ko pa lang ko eh. May serial number yan. Yan.
Yo, what is up mga kalapatids? It's your boy, Master Trecky Loft here, nagbabalik para sa ito na namang malupet na Pet Tiangge Vlogs. And for today's video mga kaibigan, as you can see, eh nandito tayo sa San Fernando, Pampanga. At papunta tayo sa Baliwag. Medyo malayo-layo yung pupunta natin mga tol. So yun, ano tayo ngayon? Para maiba naman. Nakakasawa na sa akin ang lagi eh. Para maiba yung bitaw, tol. Alright, so medyo malayo-layo pa pero nag-intro na ako. Kasi gusto ko makita nyo yung ano, yung madaling araw na vibes sa aking video mga dre. So siguro pagdating natin sa Baliwag, eh may araw na, sikat na yung araw mga dre. Pero sa ngayon, yung pinakita ko lang yung ganda ng vibes kapag madaling araw dahil isa akong big fan ng madaling araw or ng ambience ng madaling araw na konti pa yung tao, medyo ano pa, madilim. Yo, what's up mga dre? So hindi ako pinadaan dahil meron daw malaking baha mga dre. Hindi raw makakadaan kahit anong sasakyan. At nakita ko nga yung pick up ng PNP, oo tama. Yung pick up ng PNP eh umaatras dahil yun nga, hindi raw ultimong pick up na sasakyan eh hindi raw makakapasok. So magdidetour tayo ngayon mga dre. Woo! Napipikon ako. Grabe. Dahil iniwasan ko lang yung baha dun sa Candaba. Ito, tinan nyo, nagkandaloko-loko yung biyahe natin, no? Nasa gubat na tayo, nasa kabukiran na tayo. Kung saan saang kalsada na ako nakarating. Uy! Mag-subscribe naman kayo, Diyos ko po. Ayun, finally, nandito na tayo sa SM Baliwag, mga dre. At ito yung ano, ito yung SM Baliwag, ayan. So banda rito yung ano, yung Pet Tiangge na pupuntahan natin, ayan no. Tatawirin nyo lang. Tatawirin nyo lang yung ano, itong harap ng SM Baliwag, tapos yun na yun. Ayan na nga, oh. Tara, tawid na tayo.
6:30 pa lang dapat nandito na ako eh. Kaso puking ina nung baha sa may Candaba eh. Gaganda oh. Gaganda oh mga dre oh. 7:30 na mga dre. Dapat 6:30 pa lang nandito na ako. Kaso iniwasan ko yung baha sa Candaba. Sino ba may kasalanan? Ba't baha? Alam nyo na kung sino. Anyway, shout out nga pala sa nagpapabili ng kalapate. Shout out kay Mario Leonor ng San Pedro Laguna mga dre. So siya yung nagpabili ng kalapate sa atin ngayon. Nagpadala siya ng 500. At nagpapahanap siya ng YD. Dalawa. Taga San Pedro Laguna. Sa mga gusto maki-CR, dito may CR dyan, no? Ayan. 5 piso lang. So ito, check agad natin to.
Oh, ano, ala ka mo dito? Hipuin mo muna madam mo katawan.
Ay, ito, bata to. Magkano sa ganito kuya?
200 lang yan.
Bata to.
Tignan mo muna madam ang katawan, baka sabihin mo, binibigyan kita ng sabi mo ang katawan.
YD. Mahal na, mahal ng YD ah. So bali ang pinadala kasi sa atin eh 500 pesos. So makabili lang tayo ng dalawa. Kahit magkano raw sa atin raw yung supply mga dre. Ayan, maintenance fee eh no. Ito, check natin ito mga to. YB na off color yung pinapa-score sa atin eh. Pero tingnan natin kung meron. Kaso parang durug-durug sila.
Habang namimili tayo ng kalapate para kay tropa, shoutout muna tayo. Special thanks to Mela Girl, Shera Masha, Kalapatids Breeder Mix, Cinco TV, Jessa Marie Bagaforo, and shoutout sa mga tropa nating kalapatids na si Kathleen Joy Sikat, Marvin Lariestan, kay Bongski Love ng North Caloocan, Ajerico Balingit ng Mariveles Bataan, kay Pirat Donat, kay Reziel Doncillo, kay Carl, JM Official, Boswell, Jeski Official, kay Neben, kay Julian Tuiza, Miguel Gabriel, Michelle Angeles, Clavel Justin, Mateo Jake Villanueva, Disguise Lizard, Shinzi, Gerald Tandok, Phil De La Cruz, Nathaniel Munoz, Colin Igusquiza, Jayski Mendoza, Jayski Domingo at Kian Serrano.
Ito yung may mga kulay nila. Durug-durug sila. Wala masyado.
Ah, ito medyo bata pa. Kaso, ito, bata pa to. Ito ba to? Ano ba tawag dito? Ayun, no? Mga pabo, tsaka gansa. Ang lulupit ng mga manok dito, kaso kalapate wala. Wala masyadong kalapate rito, mga par. Ito, ganda ng kulay, oh. Ito, magandang kulay, oh. Yellow bar. Kaso may edad na, eh, no? Mga homer naman yung iba. Oo, homer to. Ah, crossbreed, crossbreed. Ganda ng kulay nito, oh.
Ano ko na nga lang po ng
Idol! Idol!
Kaibigan, kumusta na?
Pinapanood kita sa TikTok.
Ah, kumusta ka na?
Ah, anong tinda mo kuya?
Nakakuha na ba, Agila? Wala. Binenta ko na yung mga agila ko.
Wala na.
Mga malawin.
Hmm.
Yung mga young bird naman yan. Black Diamond yan. Tsaka, oh.
Sa ito, sa ito. Magkano to?
150 lang siya. Black Diamond at saka Black Velvet yun.
Black Diamond, tingnan natin kuya.
Tawagin nila Black Hawk. Ganda yan.
Ito yung Black Diamond, tingnan natin.
Ito yung babae, yan.
Ah, ito yung Black Diamond. Ganda oh.
Lalaki kapatid yan. Double banded yan. Malapit na lumipad yan. Alaga ko yan. Anak ng pangarera ko yan.
Ah, ganda. Black Diamond.
Titikto ka rin, ano?
Magkapatid to?
Oo.
Ah, ganda oh.
Order sa kanya, taga Nueva Ecija eh. Padadala ko sa bus. Sabi ko, bawal ka ako sa bus. Kitapin mo sa kaliwa.
Oo nga, maganda lalamove, no?
Oo. Eh, sa Joyride, sa Bukaw, sa pinitigat sa akin.
Ganda, YB oh.
Maganda yan.
At least may ano ka na agad, paronda, no?
Parang uwak yan.
Buwak na.
Parang uwak.
Magkano dalawa?
Ah.
Magkano dalawa?
300 na dalawa.
300. Ganda oh.
Mahal ang magulang niya.
Kaya, di naman ito lilipad, no?
Magulang niya, binibenta. Galing sa Baguio binibenta. Pinawawala ng sa mga. Pinapahagit ko lang sa Baguio.
Ah.
Umuwi siya ng Baguio, pinapawala ng magulang niya. Ganda yan. Kaya matuturuan mo pagka gusto mo isa ng kalapate.
Oo, rekta na. Nakakainip kasi pag ano eh, breeder eh, no?
Oo.
Nakakainip.
Okay, tsaka sisibata kaya talaga, mapapaamo. Pwede mo pa sa sa balikat siya pagka ganyan.
Oo.
Kaya ako naman na para ilalabas na ko. Bigas, ang bibenta ko ng bigas.
<laughs>
Yan, papakita.
Napakita ko na sa para ibang tao.
Lalo pagka gumula yan, gaganda pa ang pagkaitim niya. Parang kanya, uwak. Parang uwak. Tsaka ito na, oh, pattern nito, pakita mo rin.
Tsaka off color yata ito, eh, no? Sa category, no?
Oh, color. Oh, tawag nila rin yung mga rare color. Ayan, oh.
Kay Master Desto, Carl.
Oo.
Follow nyo sa TikTok tsaka sa YouTube.
Facebook, YouTube.
Oh, Master Desto.
Oh,
So yun mga dre, sa mga nagtatanong kung magkano yung shipping, so depende po yun sa Lalamove. Kagaya nito, for example, 458 mula dito sa Baliwag, Bulacan hanggang San Pedro, Laguna mga dre. So yun, isi-set ko lang yung ano, yung pagbubook ng Lalamove and then ipapadala na natin yung kalapate mga dre. So yun, maraming salamat sa ano, sa mga nanonood at sumama sa aking vlog. At ito na nga, good luck kay Master Mario Leonor sa kanyang panimulang YB na magkapatid, tamang-tama. At off color pa to, rare color mga dre. Diamond Black Eagle ba tawag ni Kuya? So yun, maraming salamat.